Nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na susuportahan ang mga hakbang para pagandahin ang working condition ng mga empleyado ng gobyerno. Gusto kasi ng Pangulo na dumami pa ang mahuhusay at tapat na mga lingkod bayan. Sinabi ito ni Pangulong Marcos sa kanyang talumpati matapos parangalan ang natatanging mga kawani ng pamahalaan. Ayon sa presidente, patuloy ring isusulong ng administrasyon ang professional development sa civil service. Nanindigan si PBBM sa paniniwalang ang public office ay public trust, kaya nararapat lang na dekalidad ang serbisyo ng mga taga-gobyerno, anuman ang posisyon at sahod at walang hinihintay na kapalit. Natutuwa ang Pangulo na marami pa rin sa mga kawani ng pamahalaan ang gumaganap ng tungkulin ng may pinakamataas na pamantayan. Kaya naman umaasa ito na magsisilbi silang inspirasyon para tularan ng iba.
Our 2023 outstanding government workers project the image of an ideal Filipino government worker. They did not set out to do things that would earn them praise or to reap rewards. Rather, they consistently deliver quality public service, regardless of their position or their pay, because it is what they feel is their duty, the duty they owe to the people.
Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.